Ang hirap sa'yo, Benare. Sip-sip ka. Masyado kang honest.
Pare, tama na. Ayaw na namin ng gulo.
Naapektuhan tuloy ang dilensya namin eh.
Fly me to the moon! Ay, sorry, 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 sorry.
Ano ba nangyari?
Eh, kasi mga yan eh. Ginagawa pa akong manloloko eh.
Kung hindi pa naman sila, nainggit sila sa trabaho namin. Akala ba nila gusto namin to? Sige na nga, Ben, pagtapat mo na.
Bakit? Ano ba yon?
Boss, amo, pasensya na po kayo. May nangyari na naman pong gulo eh.
Ano ang problema?
Sabihin mo na.
Eh, kasi po eh, hindi po kami maligaya dito eh. Pinanganak po kami maglulupa. Dapat sa lupa rin po kami. Hindi sa puro bakal na ito. Kakalawangin po kami rito eh.
Oo nga. Tsaka ako, ayoko ng amoy lupa.
Kontrak eh. Ang ibig ko pong sabihin, eh, baka pwedeng ilipat niyo muna po kami dun sa plantasyon ni Bing.
Yun ho, eh, kung maaari lamang.
Bueno, ako naniniwala naman akong happiness is where you find it. Kung inaakala mong doon ka liligaya sa vegetable plantation ni Bing, go on. Anytime, pwede kayo mag-umpisa.
Nako, thank you, thank you very much ho. Thank you.
Maraming salamat ho. Eh, pwede ho makahiram ng 200.
Sa opisina ko na lang. Ha?
Titingin ka pa, wala ka rin naman pera. Mamaya manghihingi ka rin eh.
Teka muna, huwag mo nang pansinin yan. Okay ka lang?
Ah, oo.
Nasaktan ka yata eh. Ikaw kasi di ba nag-promise ka sa akin, hindi ka na makipag-away?
Ah, eh, oo. Sakit! Sakit! Aray.
Ben, tama na.
Ha? Di, masakit eh. Nagimas!
Congratulations, Epi. Ang galing mo talaga. Pumasa ka na sa Lawyer's Bar Exam. Natanggap ka pa sa NBI.
Salamat, Danny. Pinalad lang ako siguro makapasa sa dalawa.
Abay, hindi lang swerte yan. Kundi dahil sa pagsisikap at pagtitiyaga mo, eh hindi mo mararating ang ganyang kalagayan. Paano, Epi? Iwanan mo na kami.
Ganun na nga siguro. Eh, pinagre-report na kagad ako sa bureau eh.
Basta ba, hindi ka makakalimot sa amin eh.
Hindi mangyayari yun. Pinagmamalaki kong pinanggalingan ko. At walang dahilan para ikahiya ko ang pagiging janitor ko. Paano, Danny? Ikaw na ang bahala rito.
O sige, akong bahala dyan.
Sige.
Walang gagalaw niyan.
Sige, yun lang pasok ko, ha?
Pare!
Umalis na tayo rito.
De, relax ka lang.
Pare!
Bakit, pare? Anong problema?
<laughs> Wala naman, pare. Ikinagagalak ko lang makainuman ang isang artista. Upo! Upo!
Kasi traffic eh.
Ano?
Tapos, Baba ko ng sasakyan.
Hindi ho. Sorry ho.
Ako kagad ng pinsan ko. Siyempre, nagkaroon ng kasayahan.
Magandang magbabad dun sa batis dahil mainit ang tubig. Magaling para sa rayuma ng lola ko.
Higa! Table kita! Di ka bagay dyan!
Sorry, nakatable na ako eh.
Ano? Ano sinabi mo?
Nakatable na ako.
Bakit? Sino bang pinagmamalaki mo, ha? Ito! Walang binatbat yan! Manila ang kain pa kahit sa inyan! Higa!
Pare, pare, pare.
Ha?
Pilitin ang tao pag ayaw.
Anong problema mo? Hoy! Sino ka ba? Hindi mo ba nakikilala kung sino kami?
Kilala ko kayo. Kilala ko kayo. Kayo mga asungot dito eh.
Sige, ituloy mo. Nang tuluyan lumipad.
Di mo pa itinuloy.
Bert, hindi ba kabilin-bilinan ko sa'yo? Pagkatapos ng klase, uwi agad.
Eh, Tang, napasama ko kay Richard. Nag-basketball kami.
Tang! Daan tayo kala Aling Epang. Bili tayong pansit.
Huwag na. Sa bahay ka na lang magminindal.
Sige na, Tang. Gusto rin naman ni Nanang ng pansit eh. Sige na, Tang. Gutom na ako eh.
Oh, siya, siya.
Pare, mauna na ako sa inyo, ha?
Bayad na kami, ha? Tara na, pare.
Ah, sige, halika na.
Alingay pang dalawang balot nga na pansit bihon.
Eh naku ka, Andres, wala na akong bihon eh. At saka magsasara na ho ako.
Sige na naman, Aling Epang.
Tatang, kailan niyo ba kang pahawakan ng baril?
Sinabi ko na sa inyo noon. Hanggang may dugo pang nananalaytay kahit sa pinakamaliit na ugat ng aking katawan. Hanggang may buhay pa akong natitira. Walang sino man sa inyo ang hahawak ng baril.
Paano ko kami na madidisgrasya? Sino ang hawak ng baril? Si Susan? Si Vicky? Si Nanang? Para depensa ng sarili nila? Mga demonyo sila! Lalabanan ko sila sa bayan.
Lumalala ng problema. Marami ng buhay nawawala. Lalaban na kami, Tang. Patay na kung patay.
Saan kayo pupunta? Ibalik niyo yan.
Kailangan maiganti namin si Bert.
Isauli niyo yan sa baul.
Tang, hindi niyo na kami mapipigilan.
Sige, magpatayan kayo. Tutal matatapang kayo eh. Magpatayan kayo nang maubos na ang ating angkan.
Huwag kang matulog. Iniimbestigahan kita. Ano nga ulit yung pangalan mo?
Ilyas po.
Alam mo, Manambit, kung pwede na magreklamo yung tiklado ng makinila sa'yo, kanina pa nagngunguy-nguy yan.
Elias.
Abay, kumbaga sa musikero, wala kang kawido-wido. Para ako nakikinig na tiniklik sa'yo. Click, click, tum, click, click. Tsaka ito, abay, lugi gobyerno sa'yo. Kaya pala over budget tayo sa papel eh. Ikaw pala umuubos ng papel dito.
Huwag mo akong pakialaman, Tininti. Huli ko ito.
Hindi sa nakikialam ako sa'yo, Manambit. Kaya lang, nangungonsume ako sa bagal mong makinila eh. Si bagal ng takbo ng utak mo. Kaya tingnan mo, tumanda ka tuloy, patrolman.
Alam mo, Tininti, kahit ako tumandang patrolman ng ganito, mas marami akong accomplishment kaysa sa'yo.
Accomplishment, ha?
Hindi ka mukha mo. Parang kuitis kung tumaas ang ranggo. Dahil sa kasisipsip.
Manambit, ang bastos na pagsasagot, ha?
Tininti, huwag mo akong mumurahin. Kakanain kita. Marami pang bakanting nicho sa sementeryo. Baka uuring ka ng hindi oras. Apelyido sa nanay.
Crisostomo po.
Tatay?
Eh, Ibarra ho, sir.